I F M News.
Patuloy pa rin na nadaragdagan ang bilang ng mga mag-aaral dito sa Lambak ng Cagayan ngayong school year twenty twenty-three to twenty twenty-four. Batay sa pinakahuling datos mula sa Learner Information System o L I S na inilabas ng Kagawaran ng Edukasyon, nasa eight hundred sixty-one thousand three hundred fifty-one na ang mga mag-aaral sa buong rehiyon na kung susumahin ay halos twenty thousand learners ang itinaas nito kumpara noong nakaraang linggo. Ayon sa inilabas na datos ng DepEd, umabot na rin sa twenty-five million one hundred ninety-seven thousand six hundred fifty-six ang kabuang bilang ng mga nagparehistro na mga mag-aaral para sa bagong taong panuruan. Sa nabanggit na bilang, pinakamarami ang Region four A na umabot sa three million seven hundred twenty-two thousand four hundred eighty-one na sinusundan ng Region three na two million seven hundred ninety thousand nine hundred seven na learners at N C R na nakapagtala ng two million six hundred sixteen thousand seven hundred three na mga estudyante, habang ang Alternative Learning System o A L S ay nakapagtala ng two hundred thirty-three thousand five hundred fifty-four. At yan muna ang ating ulat sa mga oras na ito. Ako si Rayward Mata para sa back-to-back number one sa Nielsen at Kantar Survey. Ito ang ninety-eight point five I F M. Idol!
I F M News.